Ganito.
Gawa ng ano yan?
Hindi gawa nung kuha ng sprocket.
Yung dumi.
Nakakambyo pala ito eh. Ay, hindi.
Yan, video natin. Tigas.
Hmm. Tatlo kasi ang ano nito. Wala naman. Kasi ito yung pagminsan kaya ano, gawa nito.
Nasabit.
Oo, wala naman eh.
Ay, parang ito maluwag oh. Parang dulog ang ano niya no.
Wala.
Yan, tama.
Wala.
Ito yung sa ilalim oh. Sa ilalim.
Wala. Ito kasi yung pagminsan yung mga washer ang nagkakaproblema. Ito, yung, yung mga washer na yun ang importante na ano, huwag mawawala.
Nawawala.
Ay, yun ang sira oh.
Alin?
Stick bearing nga oh.
Stick bearing.
Kinain na pati yung dulo.
Ay, ibig sabihin ito ay palitan na rin?
Umaspang na ang dulo, kumapit. Hindi na mabunot yung washer.
No.
Hmm.
Ito nga ang ubos oh. Nawala ano.
Oo, oh, ubos na yan. Wala nang bulitas yan. Ayun, ayaw nang lumabas. Nabusar ka na.
Ibig sabihin may tama na yan. Kahit palitan, papalitan na yan ano.
Oo. Oo.
Uh, output shop. Ah, main drive.
Main drive. Kasi pagka ito hindi mo pinalitan, uubusin din yung ano, hindi tatagal yung ano, lumubog na eh.
Oh. Tsaka may ano no, may sabit-sabit na.
May, oo, magaspang na.
Main drive at saka uh, dalawang bearing.
May, main drive at saka bearing. Stick bearing.
Tsaka ito ano.
Yan yung main drive.
Tsaka itong tsaka yung main drive bearing ano.
Dito walang problema sa ano.
Okay na yan.
Hmm.